Pambansang sagisag. Pambansang awit, Lupang Hinirang. Pambansang bansag, Makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Pambansang bayani, Doktor Jose Rizal. Pambansang bulaklak, Sampaguita. Pambansang dahon, Anahaw. Pambansang gulay, Malunggay. Pambansang ibon, Philippine Eagle o Agila. Pambansang hayop, Kalabaw. Pambansang isda, Bangus. Pambansang kasuotan, Barong, Baro't saya. Pambansang laro, Arnis. Pambansang pagkain, Lechon. Pambansang puno, Nara. Pambansang sasakyan, Kalesa. Pambansang sayaw, Karinyosa. Pambansang tirahan, Bahay Kubo o Nipa Hut. Pambansang wika, Filipino. At ito ang watawat ng Pilipinas.